Magandang araw sa inyo lahat yan. Kumusta? Welcome back sa aking channel, N C M Mix Vlog. So, andito tayo sa isang balon ito. Ayan. At may water pump dito sa ilalim. Ito, napakatigas oh. Ayaw talaga umikot dito. Oh. Eh, biri ni hot. Ah,
Ah, sunog yun.
sunog. So, dara mga idol. Sunog ang kabilang linya. Eh, dalawang linya to. Yung isa, okay lang yung kulay, oh. Ah, parang golden pa rin, pero itong isa ang itim na. So ito yung nasunog niya. So under siya pag ino natin, pero mahina yung ikot. Ganyan lang, oh. Ganyan lang ikot, mahina yung under kasi isa na lang yung nag uh, support. So itong isa wala na, wala nang kuryente na madaloy dito.